Hello, what's up mga kaibigan? Welcome sa ating new and peaceful channel. So itong video na ito ay episode 1 ng KIDLATSMP. So bago tayo magpatuloy, introhan muna natin yan, let's go.
Please whatever.
Dito mga par ay naspawn tayo dito, gagawin daw itong shopping district. Gabi na, kaya tumakbo na ako, napakadami ng mobs. At may creeper at zombies pa, kaya tumakbo na lang ako. Buti na lang natulog si Raver, kaya umaga na haha. So nung may araw na una ko agad hinanap yung mga kahoy. Nung nahanap ko na, agad-agad ko namang pinutol ito. Ginawang plank, ginawang crafting table, stick, at saka wooden pickaxe, tapos naghanap na ko ng stone, at nagmine na ako.
Pagkatapos ko kumuha ng stone, ay gumawa agad ako ng stone tools. Tapos kumuha muna ako ng kahoy. Kumain ng mansanas, kumuha ng kahoy, at saka pumatay ng hayop.
Nagluto na ako, kumain, sumayaw, at naglakbay upang maghanap ng lugar kung saan dun natin ilagay ang base natin.
So iyon, sa paglalakbay natin ito yung nadatnan natin. So maganda naman, so dito na tayo magtayo ng base. So ang plano ko. Yan, gagawan ko yan, ng parang naka-round na stair. Yung pabilog na pataas na hagdanan, so gibain muna natin yung nasa ibaba. Kasi di kasi pantay, so ayun, let's go.
So ito tapos na natin magiba yung mga stone dito, simulan naman nating lagyan na ng hagdanan ito, let's go. So iyan, yan lang muna, yan lang makakaya natin sa ngayon, so far maganda naman, lalo na dito sa taas. So yung lang muna, maraming salamat sa panonood, don't forget to like, share and subscribe, God bless you all.